Yan mga master, andito tayo sa ilog. Uh, ito nga pala pamain natin, uh, lumot. Ito yung daw yung mabisang pamain sa ano sa tilapia mga ano, mga kadiskarte. Yan.
Yun oh, ganda. Yun oh. Wait mo na. Ganda. Alright. Nice. Lapad.
Pare, tumatakbo yung huli natin.
<laughs> Malakas pa isa. <laughs> Kayang bitbitin yung kasama. <laughs>
Pare, dalawa yun.
Yan. Wala kang kawala yan pag ganyan.
Tambahan nga lang, oh.
Oo.
Shoutout nga pala sa mga sumusuporta sa channel ko. Ayan mga kadiskarte. Ayan, ito andito tayo sa ano, sa ilog. Bali pamain natin dito mga kadiskarte, lumot. Nakita nyo naman yung huli, ang laki. Ayan, mabisang pamain. Silent viewer natin dyan. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo. At yung zombie, yun, shoutout po. Uh, kay Sir Mer Ventura at kay Ma'am Bion Lopez. Ayan, shoutout po sa inyo. Uh, fishing adventure muna tayo ngayon mga kadiskarte, eh, para kahit paano ma ma-relax tayo
Paagos ko natin.
at makakuha ng pang-ulam. Bali, ganda ng spot natin nito mga kadiskarte, oh, sa may ilog ng Cruz Roja.
Iba tatay pain. Laki-laki naman na pain mo.
Kaya ubos na naman yung pain ko, magpapain na naman ako.
Hindi naman maliliit ang hinuhuli mo.
Gustong gusto talaga ng mga isda itong mga ano, lumot mga kadiskarte. Ay, ganyan lang mga kadiskarte, sasawsaw lang natin yan sa ano, medyo iyan natin sa taga. Tapalupot lang natin ng konti.
Dito sa ilog kasi pag, ano, pag tag-araw, meron ditong lumot. Ngayon tag-ulan, saka malalim, ala, hindi naglulumot dito mga kadiskarte. Pero pag naglumot naman dito mga kadiskarte sa ilog, matataba ang isda. Fishing, fishing na pag may time mga kadiskarte. Ayan. Para medyo marilax tayo. Ayan, hagis na ako.
Ayan mga masa, mga idols, mga kadiskarte, ayan, shoutout po sa inyo lahat. Uh, siyempre sa mga silent viewer na dyan, mga kadiskarte. At kung bago ka na sa aking channel, ayan, pipindot na yung notification bell, pa-share na rin and comment. Siyempre, huwag niyo kakalimutan mag-subscribe mga kadiskarte. Malaking tulong to sa aking munting YouTube channel. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat. God bless. Ayan, fishing, fishing pag may time mga kadiskarte, nakaka-relax. Grabe. Maraming maraming salamat po ulit sa uh, sa patuloy na pagtangkilik sa aking channel.
Fish on. Fish on tayo mga kadiskarte. Oh.
Wala na init nito.
Nahuli natin tilapia tunay. Thank you for watching. Bye-bye.